Ang tunay na misyon ni Ging Freecss sa Kakin. Hindi si Pariston o paglalakbay patungong Dark Continent ang dahilan kung bakit sumama si Ging sa ekspedisyon ng Kakin. Ang totoo, may mas malalim siyang dahilan, isang lihim na matagal na niyang natuklasan. Ang sinaunang libingang kanyang pinag-aaralan noon ay walang iba kundi ang libingan ng mga sinaunang maharlika ng Kakin. Tara na't pag-usapan natin ito. Sa episode kung saan nagkita si Nagon at Ging sa World Tree, isinawalat ni Ging na ang tunay niyang dahilan sa pagiging hunter ay ang pag-aaral ng libingan ng isang maharlika na hindi tiyak kung saang bansa. Tanging mga organisasyong gumagastos mula sa sarili nilang bulsa ang pinapayagang makasaliksik kapalit ng kasunduan na hindi nila maaaring ibunyag ang anumang impormasyon tungkol sa libingan. Karaniwan ng may limitasyon ang pagbisita sa mga monumento para mapanatili ang kasaysayan. Ngunit ang libingang ito ay higit pa roon. Tinago nito ang napakaraming impormasyon at ang sino mang makakapasok ay kailangang manahimik tungkol sa kanilang matutuklasan. Dahil dito, halos walang nais gumastos ng pera at oras para magsaliksik maliban sa iilang taong ang tanging hangad ay malaman ang katotohanan kahit walang gantimpala. Kabilang dito si Ging at ang 10 niyang kaibigan. Mas pinahahalagahan nila ang proseso kaysa sa resulta. Matapos matuklasan ang katotohanan at pag-aralan ang libingan, nananatili silang tahimik gaya ng kanilang napagkasunduan. Ang mahigpit na pagbabawal sa pagbubunyag ng impormasyon tungkol sa libingan ay maaaring dahil naglalaman ito ng isang madilim na lihim na maaaring makaapekto sa isang bansa. Hindi malayong ito ang libingan ng maharlikang angkan ng Kakin. Hanggang ngayon, hindi nagbabago ang Kakin. Patuloy pa rin nilang sinusunod ang malulupit na batas at mga kaugaliang hindi na angkop sa makabagong panahon. Ang mga lihim sa loob ng libingan ay maaaring maglantad sa tunay na anyo ng kasalukuyang dinastiya ng Kakin. Sinasabing si Ging ay sumama sa ekspedisyon ng Kakin ay upang pigilan si Pariston at ang pagnanais din ni Ging na marating ang Dark Continent. Ngunit sa tingin ko, hindi ito ang tunay niyang layunin. Si Ging ay walang interes sa mga masamang balak ni Pariston o sa pagpunta sa Dark Continent. Kilala siyang bihirang kumilos ng walang dahilan. Sa election arc, binanggit pa ni Sayo na bihira si Ging dumalo sa mga pagpupulong, kaya't ang presensya niya noon ay patunay na may misyon siya. Ayusin ang eleksyon bilang respeto sa yumaong si Netero. Ngayon, lumitaw si Ging sa harap ng expedition team ni Beyond Netero kung saan miyembro si Pariston. Agad niyang pinabulaanan ang akala ni Pariston na sasama siya at sinabing naroon siya upang pigilan sila. Naniniwala si Ging na masyado nang naging boring para kay Pariston ang Hunter Association, kaya pinalaya nito ang mga Chimera Ants sa mundo upang makahanap ng bagong target.
Ang hakbang na ito ay maaari ring magdulot ng pagbabago sa patakaran ng Hunter Association tungkol sa Dark Continent. Ang tunay na misyon ni Ging ay may kinalaman sa isang lihim na matagal na niyang natuklasan sa bansang Kakin. Posibleng konektado rin ito sa kasalukuyang destinasyon ng Black Whale, ang Labyrinth City, isang sinaunang lungsod sa Dark Continent na binabantayan ng isa sa 5 threats, ang Briond. Kung tutuusin, tila nakatakda na talaga ang tamang panahon para marating ni Ging ang Dark Continent. Isang pambihirang pagkakataon na ang lahat ng kanyang nais gawin sa misyon ay nagkataong nasa isang destinasyon. O baka naman isa na naman itong matalinong pag-aanalisa ni Ging. Tulad ng sinabi niya noon, kung mapapakilos ko ang target ko sa sarili kong paraan, nagtagumpay ako bilang hunter. Ang paksang ito ay kinakailangan pa ng malalimang diskusyon at kung gusto nyong gumawa pa ako ng kasunod na video na ito ay mag-iwan ng komento sa ibaba. Ikaw ka-hunter, naniniwala ka ba na ang tunay na misyon ni Ging ay ang bansang Kakin? Huwag mahiyang magbigay ng inyong saloobin at sasagutin natin yan. Maraming salamat sa mga ka-hunter nating umabot sa dulo ng ating video. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at laging maging mausisa dahil tayong lahat ay isang hunter.